Nagsimula lamang kami sa isang inahin. Dati kaming production worker at nag-resign po kami pareho para mag-abroad po ang aking asawa. Habang nasa abroad po siya, ay ako naman dito nag-aalaga po ako ng baboy. So isang inahin lamang po mga ka-farmers. So naalala ko po dati, nung meron po kaming isang inahin at wala pa ho akong alam sa pag-aalaga ng baboy, sinubok po ng tadhana ang aming pasensya at kung gaano po kami kapursigido sa pag-aalaga po ng baboy. So may isang baboy po kami mga ka-farmers na ginawa ko pong inahin. So apat na beses ko po siya pinabarako bago ho siya nabuntis. So muntik na kaming sumuko noon dahil akala po namin na wala po sa pagbababoy ang aming kapalaran. So noong nagdesisyon po kami na ibenta ho sana, so huling paglandi na po mga ka-farmers. So pinabarako ho namin at sa awa po ng Maykapal yun na, nabuntis na po. At nung umanak po ay doon na, nagsimula na naman ang aking paghihirap mga ka-farmers. Ang akala ko po kasi ganun lang kasimple po ang pag-aalaga ng baboy. Yung isang inahin ko na yon ay umanak po ng twelve. So bali wala po akong alam sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers. Nagkakasakit po ang mga biik. So sa awa po ng Maykapal, isa na lang po ang natira mga ka-farmers. Lahat po nalagas. O yung eleven po ay unti-unti pong nauubos. So isa na lang po talaga ang natitira mga ka-farmers. So sobrang sakit po sa loob. Maya't maya ay sinusubuan ko po sila ng feeds dahil ayaw po nilang kumain mga ka-farmers at unti-unti pa rin ho silang nauubos. At dahil wala po akong alam sa mga gamot, so every time po na may mag-suggest sa akin na ganito, ganyan po ang gamot na ituturok mo, ganito, sinusunod ko po pero nauubos pa rin sila. At doon ko po napagtanto na dapat ho pala sa pag-alaga ng baboy ay maging mapanuri ho tayo, lalong-lalo na po sa mga gamot. So bali, hindi po sapat ang lakas ng loob lang. So magagamit mo po dito ang iyong galing at talino mga ka-farmers. At habang nasa ibang bansa po ang aking asawa mga ka-farmers, so lahat po ng pagtitipid ay ginawa po namin. So sa loob po ng tatlong taong kontrata ay nakapagpagawa po kami ng bahay at saka nakabili po kami ng mga lote. So in short, sa tatlong taon na yon ay wala po kaming ipon dahil napupunta po sa bahay at sa lupa. So paano ba namin napalago ang aming babuyan kung gayon naman pala ay wala po kaming sapat na pera? Ang ginawa po namin na diskarte mga ka-farmers ay nung una po, binenta po namin yung mga biik. So pinagawa po namin ng kulungan at pagkatapos naman nung sumunod po na pag-anak ay amin pong inaalagaan, ginawa po naming fatteners at nilagay po namin sa bagong gawa po namin na kulungan. At yun na po mga ka-farmers, rolling-rolling lang po talaga ang ginawa namin hanggang sa makapag-extend po kami ng mga kulungan at saka nakapagpagawa rin po kami ng kulungan para sa mga inahing baboy. So yun po ang ginagawa namin dito mga ka-farmers. Kumbaga, ang kita namin sa baboy noon ay para lang din po sa baboy. So sa ngayon po mga ka-farmers, baboy na po ang pinagkukunan po namin sa lahat ng aming pangangailangan.